Isinusulong ni B T A Deputy Floor Leader Rasol Mitmug Junior ang proposed Bangsamoro Trust Fund for Development Continuity o B T F D C. Layo ng panukala na tugunan ang pagkaantala sa implementasyon ng mga proyekto dahil sa tinatawag na bureaucratic bottlenecks, procurement issues at limited absorptive capacity. Ang News Now mula kay Mark Uy.
Sumalang na sa unang pagbasa ng B T A Parliament ang proposed Bangsamoro Trust Fund for Development Continuity o B T F D C na isinusulong ni Deputy Floor Leader Attorney Rasul Mitmug Junior Layunin ng panukala na tugunan ang pagkaantala ng implementasyon ng mga proyekto dahil sa tinatawag na bureaucratic bottlenecks, procurement issues at limited absorptive capacity. Papayagan ng fund na manatili, malipat at may programa sa mga susunod na taon ang mga development allocation na naobliga na ngunit hindi pa nagagamit. Sakop ng trust fund at unspent balances mula sa Annual Block Grant, Special Development Fund at iba pang legally sourced funds. Maaari itong pondohan ang ongoing o delayed projects sa infrastructure, education, health, livelihood, disaster response at peace-building initiatives. Hindi pinahihintulutan ang personal o political expenses. Pamumunuan ito ng Management Board na pangungunahan ng Bangsamoro Finance Minister at ipatutupad sa ilalim ng mahigpit na pamantayan ng transparency at accountability, kabilang ang digital fund tracking at public reporting sa pamamagitan ng Bangsamoro Budget and Accountability Management System or B B A M S. Tutulungan din ng audit at monitoring units ang board upang masiguro ang wastong paggamit ng pondo. Pinapahintulutan ng panukala ang pagpapanatili ng pondo ng hanggang dalawang magkasunod na fiscal years na maaaring palawigin ang isa pang taon sa mga natatanging pagkakataon upang masiguro ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran sa B A R M. Marcus Uy, IMINDS, Philippines.